Dumaan si Baya, may dala siyang tilapia. three fifty per kilo.
मजाको।
आमा कति धेरै आउने रहेछ, एक किलो हो?
बढी हुन्छ। एक किलो सात सय ग्राम।
Satse.
एक किलो सात सय ग्राम।
One point, what is that?
आठै भइहाल्यो, सातै सय राखिदियो।
Chasat seven.
Seven.
Seven hundred. One point seven kilo.
अँ त अलि
Limang piraso. Buhay pa oh. Asher! You give me the big bata for fish. The small basin in the kitchen.
मिठो हुन्छ। यो कडा फाल्यो भने त यसमा कडै हुँदैन।
Go get.
बाटा बनाएको।
Basin, small basin.
सानीलाई नि भन्नुपर्छ नि, सानबी
Seven, one point seven.
खेल्थ्यो होला नि सानबीले नि।
Limang piraso.
भाइको ए सानबीको भन्दा नि भाइको सानो हो साइनो।
Hmm, nagalaw pa, oy.
दुई सय पचास। यो त चार सय, कोही चार सय पचास।
ब्रेक हेरेर के ब्रेक लगाएर।
Papakiskis ko lang, tapos patanggal ko lang yung nasa loob niya. Ganyan lang. Hindi hahatiin. Para ano, prito-prito. Naglalaro ng football yung dalawa mo. Hmm. Itong mahirap dito sa amin, mahirap maglaro ang mga bata na ano. Gawa ng tabi talaga ng kalsada, delikado. Kaninang umaga na disgrasya si ano, yung kilala nyo si Badjo, yung binibilhan namin ng gulay. Nagkataon na yung anak niya na lalaki at saka yung asawa ni Baya ang nagtinda kaninang umaga. Ngayon, yung bata biglang tumawid. Iniwasan niya. Yung pag-iwas niya, sila yung naaksidente, sila yung natumba. May mga iba kasi dito, ano, hindi nila, yung anak nila, pinapabayaan nila na naglalakad sa may kalsada ba? Asher! Asher! Ano, delikado to. Ay, hirap magpalaro sa bata pag ano, lalo ganitong hapon, busy ang road, mga bus, school bus, ganyan, tuk-tuk, motorcycle. Aidan? Shh! Ay! Aidan?
Nangaharot to eh. Eh, mm-mm. Kaya ayun. Siguro sabi siguro nung anak ni Baya, mas okay na na silang magnanay ang ano, maano kaysa makadisgrasya sila ng bata. Iniwasan niya yung bata, yung syempre tuk-tuk na ano, hindi yung tuktok na kagaya ng tuktok namin, no, yung tuktok na pang-deliver ng gulay talaga. Yun. Three wheels din kasi yun eh. So, pag tumawid bigla yung bata, doon oh, yan, diyan, doon, doon. Diyan sa may malaking puno, doon. Sa may malaking puno na yan. Maraming kasing bata doon sa kanila. Biglang tumawid yung bata. Umano siya, lumiko siya. Yung pagliko niya na outbalance yung tuktok. Natumba sila. Tapos sabi ko, kumusta naman yung magnanay? Okay naman daw, sabi ni Asis. Kasi inihatid ni Asis sa bahay nila. Ano lang, gas, parang something gas-gas lang. Pero okay naman daw sila. Minsan kasi mga nanay dito, hinahayaan nila yung mga bata na naglalakad lang sa kalsada, hinahayaan nila na naglalaro lang. Sabi ko nga, may, may nakita kami nga dito eh. Kasing laki lang ni Tonton pero naglalakad na siya mag-isa sa kalsada, nasa gilid ng kalsada. Diyos ko, hindi mo alam kung nasaan ang nanay. Pero eh, bus na naman oh. Pharmaceuticals. Ah, sa pharmacy to. Pharmacy dyan sa may ano, loob, sa may Kairahani. Siguro ano, shuttle ba siguro ng mga workers. Hmm. Yan, medyo malaki, maluwang yung harapan nila Sunilan. Diyan sila naglalaro. Hmm. Taratatatan. At ito naman ang isa kong bata. Oh, naglalaro din dito sa may tuktok. Oh. <laughs> Ay, chi. Ay, chi. My, chi. Ay, yeah. Ay. So, mag-fry tayo ng isda, guys. At magpakulo din tayo ng tubig kasi magluluto tayo ng sinabawang tilapia para may sabaw tayo ngayong gabi. Dapat prito lang sana, sabi ni Asis, gusto daw niya ng may sabaw, kaya iyan. Nakaseparate yung sabaw natin. Kailangan iprito muna natin yung tilapia natin para mas masarap ba siya, matanggal yung lansa. Kaya yun. Mas prefer namin yung na-fry muna bago sasabawan yung ating ano, fish. So ayan, naglalakad kami papunta sa may hanging bridge dito sa may river. Yes, we will go. Kung natatandaan nyo, dito kami nag-upo-upo noon nila Asher, wala pang tonton nun. Nandito kami naglakad-lakad.
Eto, may nagtitinda dito ng pure honey eh. No, you're not gonna touch any dog, anak ko. It's dangerous. Dangerous. May mga nagtutour. Tingnan nyo, ang daming mga van, oh. Punta sila doon. May mga elephant kasi doon sa may kabila.
Where's the elephant?
Eh. Too far if we will go sila. Ang daming sasakyan, oh. Ang daming nagtutour. Ah, Saturday. Saturday, kaya ang daming tao ngayon dito sa Sauraha. Mga buhari. There! Make pipi there. Ayan yung hanging bridge o na ano. Natakot si Asher noon.
Hungry.
Oh, there's a motorcycle.
Camera छ? TikTok छ नि यो? TikTok
TikTok! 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 <laughs>
अरे video यसै कहाँ घुसो धेरै
At magti-TikTok daw sila. So mauuna na tayo.
धेरै टाइम गर्न है असर जाई।
Malapit lang pala mga kamag-anak ni Asis dito sa ano, dito sa part na to. Ayun yung may, may mga elephant doon. Yun yun, may shelter ng mga elephant yung doon. Maraming elephant doon. May nakasalubong kami Chinese ano, tourist. Nagti-TikTok sila. Ah, TikTok, TikTok. Ti-TikTok sila. <laughs> So ayan siya guys, so, Elephant Breeding and Training Center. So, tingin tayo ng mga elephant dito. Chitwan National Park. Mm. Ay, may ticket!
Yeah, we don't have.
There, oh, oh, there's a lot of elephant there, ah. Oh, big one.
Hati! Hati! Ah!
Ticket counter. Naku, may bayad pala.
Can we go?
Yes.
Hati! Hati!
What, Hati? Hati is elephant?
Yes! Hati! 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 Oh, Hati.
Baby elephant, baby elephant.
We would go down.
Nandito ang mga elephant. Oh, nagsasayaw yung elephant, oh. They are dancing? They are dancing?
Tonton उता हेर elephant. देखिस् हात्ती।
Sasayaw. Sasayaw yung dalawang elepante, oh. Ito yung mga ano, nung, nung nagkaroon ng elephant festival sila. Itong mga elephant na to guys, yung mga pinalaro nila ng football, ganyan. May mga pangalan tong elephant na to eh. Hanggang dun. Hanggang daan.
May baby elephant doon, oh. Hmm. Itong mga elephant din na to, kapag gusto mong mag-ride ng elephant, maglalagay lang sila ng uupuan, tapos iikot kanila sa jungle. Kaso,
One picture.
why?
Yeah.
<laughs> Ayan, parating na sila. Nauna kasi kami ni Asher kasi nagtitiktok sila dun sa may malaking puno. Ang daming ano, oh, napunta dito. Yes.
सुरज सरको अन्डरमा काम गर्ने अनि उसले चाहिँ
Nandun pa sina ano, mga iba. May tatlo pang naiwan dun.
Baby अनि mother.
Yes.
अनि यो father.
<laughs> Ang daldal ni Asher. Ngayon, palabas na kami. Pabalik na ulit kami. Bali, isang ikot lang. Mga ano, mga elephant lang na nakadisplay. May isa doon eh, oh, nakahiwalay. Ayan, oh. Nasa jungle siya, oh. Pero nakatali, may mga chain sila. Nakapaglakad-lakad dito habang nag-aantay maluto yung pagkain. Hajur, inaantok tong karga ko. Nagluluto pa lang sina Asis, kaya sabi nila maglakad-lakad daw muna kami dito. Kaya yun. Asher!
Hi.
<laughs> Mga boy ni yan, boy ni. May isa pa doon na iwan. Ako yung panganay. Kami ni... Yung asawa ni Sunil, kami yung panganay na buhari. Kasi si Sunil, si Asis yun. Ano lang, panganay lang si Sunil ng isang taon kay Asis. Kaya yung mga sumunod na buhari, mga boyni-boyni na yan. Palabas na kami, pabalik na ulit kami sa hanging bridge. Yun lang yung nandito, ano, shelter lang to ng ano, ng elephant. At saka yung mga workers, ayan mga workers, ah, nagka, nakain sila. Eh, may dumaan na tatlo. Ah, malalaki tong mga to kaysa yung mga nasa breeding ano center. Hati. Hati. Na, ang lalaki ay.
कुचेन थाहा मर्दैन यता गोडी।
Mm.
यो तर छिरिकी चाहिँ अझै।
Ito, ang daming, ang daming bisita doon sa Padukat City, mga, mga tourist. Oh. Pupunta sila sa jungle safari, jeep safari.